Ito kaya yung bignay. Bignay kaya to. <laughs> Ayan oh. Namumuha sila. Ang dami oh. Ano kung nakakain to? Dami oh. Tapos,
P Team Neri.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful, and all my life you have been
Subscribe to my channel.
good morning guys. Punta tayo ngayon guys sa tilapyahan. Papakainin natin ng tilapia. Ayan guys. Ito yung lugar natin din guys sa Mountain Province. Ayan. Ayan guys, dito tayo sa Mountain Province guys. Pakain na tayo ng tilapia doon. Para sa December malalaki na yung tilapia. Ayan. Suso tayo guys ng buta. Kasi akyat tayo sa bundok tapos may palayan. Baka may ahas. Meron tayong pamalo ng ahas. Ito na tara guys. Ayan guys, ito yung daan. Akyat tayo dyan sa bundok na yan oh. Yung daan. Papunta doon sa likod doon yung ano ng mga tilapia. Fish pond. Ayan. Tapos guys, yan. May kalsada yan dyan. May school yan dito sa taas. Ayan oh, school. May bagong kalsada papunta sa school. Doon sa school. Ano? Ayan. Tapos, ayan, may konting palayan din dyan oh. Ah. Diyan tayo dadaan guys. Bundok na yan oh. Yan oh. May bayin natin yung bundok. Ayan guys, ito yung daan. Ayan. Ayan daan, papunta maliit na daan. Kami dala tayong tungkod. Kasi tirik yung daan. Uh, yung daan oh. So tayo guys ng <clears throat> buta para iwas matinik, iwas makagat ng mga ano mga gat dyan sa daan. Tapos yun, may palayan. Naririnig niyo guys yung lagaslas ng tubig. Sagana dito sa tubig. Guys, nandito na tayo sa taas. Ganda yan. Ayan, Sa ilalim tayo ng mga kakahuyan. Ayan. Akyat tayo, akyat. Ayan guys. Ayan, makikita natin guys sa bundok. Oh. Daming mga pine tree. Tapos yung kalsada nandun sa baba. Guys, nandito na tayo sa taas ng bundok. Ayan. Ayan yung paligid guys. Paligid din ng mga bundok. Ayan. Tapos yung kalsada doon sa baba. Ayan. Tapos yun yung palayan. Andyan yung ano. Yan dyan yung fish pond. Diyan. Sa may mga palay na yan. Tapos yung igiban sa baba, yun. Doon kami nag-igib dati ni Neri. Kapag igib si Neri dyan nung nandito siya. Yan. Yan sa may motor na yan. Diyan yung igiban. Ayan. Tapos ang taas pa yung bundok, oh. Nandito pa lang ako sa uh, bandang baba. Ano? Yan, nung nakaraan, inakyat namin din yan dyan ni Mamili at ni Daddy Shin. Umakyat kami dyan sa bundok. Ayan. Hiking. Ayan. Tapos yung bahay nandun sa baba. Yun. Yung green ng bubong. Yan yung bahay dito guys. Yung green ng bubong. Ayan. Ayan. Tapos doon may simbahan. Tapos yung school nandun. Ayan. Ayan yung. Tapos yun guys, pupunta tayo dyan. Yan ang daan dyan. Pupunta tayo doon sa may fish pond. Doon. Papakainin na natin yung mga isda doon. Sige guys, punta tayo doon guys. Ayan guys, yung igiban ng tubig. Diyan. Ayan. Tapos yun. Ayan guys, so daming umigib ng tubig. Oh. Nasa pasasakyan sila oh. Umigib sila ng tubig. Hmm. Dalawang sasakyan yan oh. Tapos sila. Hmm. Yun, tapos na yung isa oh. Tapos na. Isa nandun pa oh. Tapos igib sila na. Malapit na tayo sa ng mga tilapia. Ayun guys, oh, malapit na tayo guys. Ayan yung palayan. Malapit na maharvest yung palay.
Guys, andito na tayo guys sa may gate. May gate din dito. Para yung mga baka hindi makapasok. Kasi marami ding mga baka dito. Ayan guys, may malaking puno ng bayabas. Paborito ni Sir Paul yan, bayabas. Oh. <laughs> Tapos yun, mga kadyos. Mga kadyos, oh. Laking puno ng bayabas. Ba't ganyan yung avocado? Dito mukhang avocado talaga. Pero pagdating dito, yan, iba yung dahon, maliliit. Ayun oh. Kala ko nga dalawang puno eh. Isa lang naman yung puno. Pero yung dahon, dalawa klase. May puno guys, ang daming bunga oh. Ano kaya to? Ito kaya yung bignay. Bignay kaya to? <laughs> Ayan oh. Namumuunga sila. Ang dami oh. Ano kung nakakain to? Dami oh. Tapos nandito yung pagkain ng isda. Ayun, pagkain ng isda. Kasabit dito sa puno. Kain na tayo ng isda guys. Pala. Ang lakas ng tubig oh. Sagana dito sa tubig. Ayan. Ayan. Dito na tayo guys sa tilapyahan. Ayan oh. Ano, maraming mga tilapia oh. Ayan guys, oh, gutom na yung mga tilapia. Ayan. Saktong-sakto yan sa December pag pag umulan ng mami ninyo, lalaki na yan. Ayan. Sarap na niyan. Papakainin natin guys. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, gutom na yung mga tilapia oh. Ayan. Ayan. Labasan ng mga tilapia. Ayan, mas papakainin natin yung mga tilapia para lumaki.
Ayan guys. Pakain natin ng isda guys. Ayan oh. Katuwaan sila oh. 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 Fiesta sila oh. Iikain. Yan. Trabaho natin sa bukid guys. Papakain ng isda. <laughs> Ayan. Ayan natin ng mga isda. Merong malaki. Ayan oh. Ayan oh, malaki oh. Ayan. May mga tago pa lang malalaki oh. Ayun, ayun oh, malaki oh. May malalaki pa sa ilalim oh. Hindi nagpapakita. Ayan. Yan oh, mayroon na guys na malalaki oh. Ayan oh. Ayan, malaki oh. Hmm, nasa ilalim lang sila. Natakot silang lumabas.
Ayun, malaki oh. Ah, nasa ilalim yung malalaki eh, katago. Ayun, oh. Ayun, oh, malaki oh. Ayun guys, salamat sa panonood guys. Ano, kain ng mga isda. See guys, salamat sa panonood. Ulitin. Bye-bye.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.